Orasyong pagkuha ng kapangyarihan mula sa buwan at mga bituin. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Magandang araw sa aking mga estudyante at mga tagapanood dito sa Karunungang Lihim ni Maestro Verbo. Marami sa aking mga estudyante at mga tagapanood, lalong-lalo na yung mga luma at matatagal ko ng mga taga-subaybay ng mga Verbo o aking lahi ay mga lahing babaylan na nanggaling pa sa sinaunang panahon. Ang aking kakayahan ay pasa-pasa sa dugo, dumadaloy ang kapangyarihan. Ang mga orasyon na galing sa ating mahal na Diyos ay pinasa sa aking ninuno at ito'y nakasulat sa mga ancient na libreta. Ang mga mutya at kapangyarihan ay nakabaon sa aking katawan, nakasubo, at ang kapangyarihan ay bumabalot sa akin. Napakaraming oras ng aking ginugugol sa pag-orasyon at pagdadasal. Walang shortcut pagdating sa spiritual. Hindi ito makukuha ng mabilis o instant na kagaya ng kalimitang nais ng mga tao ngayon. Kailangan ay buo ang loob. At dahil kanan kaming mga Verbo, tatandaan na ang orasyon ay gagana sa may mabuting puso lamang. Huwag gagamitin sa kalokohan, kayabangan at kasamaan ang mga orasyon dahil ito'y may matinding balik sa gagamit nito. Pati damay ang mahal sa buhay, sa anak, pati na rin ang magulang o kapatid. May iilan na nakalimos ng medalyon sa akin.
Ito'y ginagamit lamang sa kabutihan at pagtulong sa kapwa. Huwag gagamitin ang aking medalyon sa kalokohan dahil ang medalyon na galing sa akin ay napakalakas at buhay na buhay. Simula pa dati ay marami na ang nakakita kung gaano kabisa ang aking medalyon. Pero inuulit ko, hindi ako basta-basta nagpapalimos ng medalyon. Pinipili ko maigi ang taong pagpapalimusan nito. Importante na mabuti ang puso at kalooban dahil hinding-hindi ko hahayaan o pagbibigyan ang mga taong nagamit ng kapangyarihan upang makapanakit ng kapwa, mapatao man o anong klaseng nilalang dito sa ating mundo.
Ang karunungang lihim ay isang eskwelahan kung saan kayo matututo sa paggamit ng mga lihim na salita, mga Latin at orasyon. Kayo'y magkakaroon ng kapangyarihan. Ang mga orasyong ito ay galing pa sa aking mga ninuno na aming lahi ng mga Verbo. Ang mga orasyong ito ay purong kanan at galing lamang sa ating mahal na Diyos. Gamitin sa pagtulong sa kapwa ang mga orasyon.
Orasyong pagkuha ng kapangyarihan mula sa buwan at mga bituin. Tagubilin. Ang orasyong ito ay gagampanan sa unang Biyernes ng buwan, sa gabi, o kaya ay sa full moon. Ito'y kailangan gawin ng 49 days at dedebosyonan. Matapos nito na walang patlang, ay babanggitin na lamang ito sa oras ng pangangailangan. Magsindi ng puting kandila at siguraduhin tatamaan ka ng liwanag ng buwan habang nag-oorasyon.
Magdasal ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, at tatlong sumasampalataya. Ito ang orasyon. Sanctum Salvame Salitos. Sanctum Salvame Salitos. Sanctum Salvame Salitos. Bambab, Bambab, Bambab. Sator, Landonay, Ibarra, Bara. In aeternum omnipotentem. Sator, Landonay, Ibarra, Bara. In aeternum omnipotentem. Sator, Landonay, Ibarra, Bara. In aeternum omnipotentem. Dadating ang oras na hahaba ang gabi. Ito'y nakasulat mismo sa Biblia. 3 days of darkness. Gamitin ang orasyong ito panglaban sa mga alagad ng kadiliman at sila'y ating ubusin. Magsama-sama ang mga alagad ng Diyos at puksain ang kademonyohan sa ating mundo. Magandang araw sa inyong lahat. Ako, si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim.
Pamilin ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang.
May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.